Oras, Weng Salvacion Live. Magandang umaga!
Magandang umaga, Mike. Maghihintay na na ikatlong regular na sesyon ng Kongreso ang Reproductive Health Bill at ang Freedom of Information Bill.
Talintik. Naloko na.
Uh, <laughs> ma- ibig sabihin nun, uh, pag nag-open, pag nagsona na si Pangulong Aquino sa Hulyo, magsisimula yung uh, third regular session.
Ibig sabihin, magta Ibig sabihin, magtatapos itong kongresong ito sa Hunyo, wala pa yung mga panukalang batas. Ayan. Naloko na tayo. Ayan, Weng.
<laughs> Tama, Mike.
Ayan, yan, yan, yan.
Aminado si Speaker Feliciano Belmonte na wala na silang panahon para pagtibayin ang dalawang kontrobersyal na panukala bago magtapos ang ikalawang regular na sesyon ng fifteenth Congress sa June seven. Ang R H Bill ay nasa plenaryo na po pero hindi makalusot-lusot sa ikalawang pagbasa habang ang F O I Bill ay nakabitin pa rin sa Public Information Committee. Tinitiyak naman ni Belmonte na pipilitin na lang pagtibayin sa huling regular na sesyon ng fifteenth Congress ang R H Bill. At Mike, hindi raw sila magpapapressure sa simbahan kahit pa election year na sa susunod na taon. Paplansahin naman umanong mabuti ang F O I Bill dahil kahit mayroong substitute F O I Bill ang Malacanang, ay mayroong mga kongresista na nagpipilit na ipasok dito ang right of reply. Dati na po may right of reply bill sa Kamara na naglalayong garantiyahang mabibigyan ng pagkakataon ang isa naging subject ng negatibong balita na magbigay ng kanyang panig. Ang inyong kapuso, Rowena Salvacion ng G M A Super Radyo D Z B B.